Ang ipaplano nila dyan, si Tamba ang maupo. At habang nire-ready nila si Sandro, saka nila papalitan ulit yung batas. Ang importante lang, ha? Ang importante sa kanila ngayon, etong 2028, hindi makaupo si VP Sara. That's why I keep on reminding you, hindi lang po senators ang importante sa atin. Even yung mga congressman, diyan sa kasi naikakampanya namin yung mga senator eh. Walang problema, nag-iikot kami sa Pilipinas. Lalabas pa nga, posibleng lumabas pa nga ako ng bansa para ikampanya ang PDP. Walang problema doon. Ang problema yung mga congressman. Distrito yan eh. Kanya-kanyang distrito yan. Kaya sa bahay ninyo, napaka-importante, huwag niyong iboto yung mga mukhang ayuda. Huwag niyong iboto yung mga mukhang tambaluslos. Yung mga